May katanungan po tayo mga utol na gustong-gusto kong sagutin. Kasi lately, ito po ay napakadalas itanong sa atin. Paano daw po ba magiging attractive, especially sa mga kalalakihan? Ngayon, itong tanong na to mga utol, kung kayo po ay kababaihan, kung saan nag-iisip kayo at ang dami niyong nakikita, naririnig na kailangan daw maging physically attractive ka, kailangan daw magpamis ka, kailangan daw mysterious ka, kailangan daw very confident ka. Well, lahat naman po ito mga utol ay talagang totoo. Pawang katotohanan. Pero talagang meron kasing mga hinahanap yung mga kalalakihan or certain person na nagugustuhan po natin na maaaring maging susi or mas magpabilis para makita niya yung attractiveness mo. Or kung halimbawa naman na ito po ay parang wala, para mag-level up. Maganda pag-usapan ito mga utol, pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, huwag na huwag po natin kalimutang mag-subscribe. And syempre po, paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell. Dahil halos araw-araw naman po mga kapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng kasagutan tungkol sa problemang relasyon. Attractiveness. Ito po mga utol ay talaga naman pong binibuild. Marami kasi dyan of course sa una ay parang walang nararamdaman, walang nakikita, hindi napapansin. Pero sa paglipas ng panahon mga utol, ito po ay nade-develop. At posibleng mangyari ito at mas mabilis na mangyayari ito mga utol, syempre kung may gagawin ka or may ipaparamdam ka sa kanya. At although sabi ko nga po earlier, napakaraming ways, napakaraming paraan para mangyari ito. Pero i-discuss natin mga utol kung ano yung palagay ko na magpapa-accelerate dito, magpapabilis at para mangyari na. Number 1 po dyan mga utol, be sociable. Kaya nga po lagi ko sinasabi na kung meron kang outside world, na yung alam niyang para bang may mga iba kang ginagawa, hindi lang yung parang bahay, trabaho, bahay, opisina, bahay, eskwela. He needs to see mga utol na kayo po ay may social life. Although sa totoo lang, wala naman pong masama kung halimbawang taong bahay ka, may pagka-introvert ka. Pero alam naman po natin na pagka ikaw ay sociable, may outside life ka, may social life ka mga utol, ito po ay mas nakaka-attract. Mas challenging po kasing tignan, mas attractive po kasing maramdaman. Pag ang girl ay nakikita mong very confident na ginagawa ito na nakikipag-socialize. Number 2 mga utol, kung gusto mo talagang ma-attract siya sa'yo, makuha mo yung kanyang atensyon at pansin, kailangan confident ka. Emotionally stable, stability mga utol, ito po ay napaka-importante niyang maramdaman. Kailangan ito po ay napupuna at nakikita po niya sa atin. Lahat ng lalaki ay may kahinaan. Lahat tayo mga utol ay may hinahanap, mapalalaki, mapababae. Kaya pag ikaw ay lalaki, usually kasi gusto mong makasama yung mga taong confident at talagang stable, na marunong mag-handle ng problema or hindi mo nakikitaan ng problema.
Although ito po ay madalas hinahanap sa mga lalaki, pero alam niyo po ba na ito po ay tinitingala, hinahangaan at hinahanap din po sa mga kababaihan? Being confident kasi displays inner strength. At sa totoo lang, hindi ko itatanggi, yan yung mga hinahanap at gusto naming makarelasyon. Medyo turn off or medyo nahihinaan o nawawalan po kasi kami ng gana being with the woman na merong unpredictable emotions. Yung paminsan-minsan nagdadrama, minsan okay, minsan parang hindi mo maintindihan. Basically, ang gulo ng mga galawan. Pero pag straightforward, confident, at talaga naman pong emotionally stable, yung may pagkadominante mga utol, ito po yung mga hinahangaan namin. Ito po yung mga hinahanap namin at syempre ito po yung mga minamahal namin. Third, kabaitan mga utol. Alam naman po natin na ito po ay hindi kayang ipeke. Kindness, calmness, yung pagiging mabuti mo mga utol, pag ito po ay naramdaman ng isang lalaki ay talaga namang automatically mamahalin ka, magugustuhan ka. Yung sinasabi kong kindness is yung walang masamang tinapay na tinatago. Kasi makikita niya, mararamdaman niya na kahit halimbawang kakwentuhan mo siya, yung parang nagkukwento ka ng kung ano-ano sa ibang tao mga utol, ito po ay nasa-sense kahit nga po halimbawang napakabait mo sa kanya. Siyempre mas nakikita ka niya kung paano mo tratuhin yung mundo, kung paano mo tratuhin yung pamilya mo, at kung paano mo rin tratuhin yung ibang tao bukod sa kanya. Ipakita mo yung bait, iparamdam mo yung pagiging positive mo, hindi lang sa kanya mga utol, dahil ito po ay direct. Lalong-lalo na nga po sa mga taong ina-approach ninyo, sa mga ibang taong nakakakwentuhan, nakakahalubilo mo mga utol, ito po ay dapat iparamdam mo sa kanya. Next po in line mga utol is yung pagiging independent mo. Alam natin na pagka ikaw ay dependable in terms of relationship, happiness, alam natin na ito po ay complete turn off. Kaya hinahanap ng mga kalalakihan mga utol yung kahit babae po ay kayang mag-lead ng situation emotionally. Kaya being independent is very attractive sa totoo lang. In line dun sa pagiging confident, gusto naming maramdaman sa isang babae yung hindi kailangan ng validation from anyone. Doesn't seek approval at kayang magdesisyon kahit nga po siya po ay nag-iisa. Kung halimbawang kayo po ay nagkakaroon na po ng connection, nag-uusap po, for example, hayaan mong magkaroon po siya ng outside world. Hindi yung parang pinapakita natin na tayo po ay takot. Iparamdam mo sa kanya mga utol na kahit hindi kayo nag-uusap, kayo po ay emotionally stable at independent pa rin. Hindi yung mayat maya, nasan ka, bakit hindi ka nagme-message, bakit hindi ka tumawag kanina, or bakit hindi natuloy yung lakad natin, bakit malamig ka, bakit ganito ka, bakit ganyan ka. Pagka ito po ay nangyayari mga utol, of course, medyo sabihin na nga po nating nagiging flattered yung lalaki dahil nga po masyado kayong submissive. Pero at the end of the day mga utol, anong resulta nito? Unattractive to. And lastly, huwag tayong masyadong accessible, huwag tayong masyadong available. Lagi ko nire-remind dyan mga utol, kung babalikan nyo po yung mga dating mga videos po natin, mga vlogs po natin, lagi ko pong binabanggit na kung gusto mong halimbawang kumonek sa isang tao, make it only 20%, 30%, More than that mga utol ay huwag po nating ipaparamdam at gagawin sa kanya. Kasi po alam naman po natin ang mga lalaki, hindi natin makukuha yan sa physical attraction, although of course it helps. Pero kami kasi kung sino yung mailap, kung sino yung not available, kung sino po yung wala, at kung sino po yung parang hindi namin makuha-kuha, ma-invite, or maihatid, yun ang mga hinahabol at gusto namin. And later on, pagkahalimbawang nakaramdam kami ng more challenge mga utol, yun yung mga minamahal namin. Bonus! Maging conclusiveness ka mga utol. Ang ibig sabihin po nito is yung hindi ka humihingi ng mga opinyon or hindi mo kayang magdesisyon sa sarili. Kailangan nakikita niya na meron kang stand at meron kang standard. Ang babae kasi mga utol na pagka walang boundaries or emotional standard mga utol, medyo bumababa po yung attractiveness. Medyo bumababa po yung attraction level. Kami po basically ay naa-attract pag ang babae po ay may mataas, malakas at matibay na standard. Ang ibig sabihin po nun mga utol, learn to say no kung kinakailangan. Kung if ever na kailangan mo siyang i-reject para sa mga mas importanteng bagay mga utol, huwag ka mag-atubiling iparamdam at ipakita mo sa kanya. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan at nasagot po natin yung nagtatanong po sa atin mga utol. Maraming maraming salamat po. Patuloy po nating suportahan, bantayan at alagaan po natin ang ating pamilya. God bless po sa lahat. Stay safe po. PapongTV.